Yan, good day, good day mga guys, mga kasuki. May customer tayong dumating. Apat na relo. Yan, 1, 2, 3, 4. Pabaterihan lahat yan. Ano tong isa? Michael Cordan. Eh, hindi, Michael Kors. Itong isa, B Sister. Ito naman, Seiko Quartz. Ito, Sokso. Hindi Oxo, Sokso. <laughs> Okay. <coughs> Excuse me. Buksan natin. Isa-isahin. Mga bago lang ito huminto. Pagka ano, wag mong patagalin na ang battery na naka-stuck matagal sa relo. Kasi pag nag-leak, goodbye. Goodbye relo.
Hindi pa kasi pinapag.
Yan. Ang battery nito ay 920. Tag 150. Ayan mo lang. Ayan natin. Bigyan kita ng discount. Check natin kung mayroon pa ba o wala na. Ayan. Wala na. Ayan, oh, tingnan mo. Ang battery niya, marami tayong stock niyan. Namili ako kasi marami ngayon talaga magpapa-battery. 920, where na yun? Yan. Original yan, ah. Ito yung bago. Yun. Yung battery mo.
Aray,
Itong isa may plastic pa.
Oh, hindi ko nagagamit yun.
Yan. Charan! Umandar ang nangyari.
Baka bigla ka tumakbo na. Bababa.
Yon, okay na, umandar na. Sige. Mamaya na natin i-set sabay-sabay. Ito muna.
Ako, parang hindi umandar, nalamigan yata. Ganyan yan. Pag medyo matagal na ano.
Hindi na kasi nagagamit.
Okay lang naman yan na kahit hindi nagagamit. Importante, umaandar.
Oo.
Huwag ma-stuckan ng battery.
Naubusan siya ng battery.
Kasi pag na-stuckan ng battery, eh, delikado. Pag nag-leak ang battery, nasan ba yung pangtungkab ko? Over ni you. Okay, pangalawang relo. Ayan. Ito. Okay, maganda rin makina nito. Tag 100 lang to. Black machine. Wala na rin. Mas maliit. 626. Yan, original din yan. Yung luma, bago.
Uwitan ko na.
Okay, umandar. Next. Ito, may ano pa. Nakakuan. Baka andar pa yan. Kasi nakahila. Oh, sabi sa'yo, andar pa eh.
Ah,
Okay pa yan. Hindi muna natin papalitan. Nakahila lang yun. Pero dapat, oo.
may lock pa siya. <laughs>
Pero, iset ko na rin sa oras to.
Nakalock pa pala siya, kaya pala naiwan lang.
Yan. Okay pa yan. O, naka-discount ka ng isa. Eh, kailangan ano tayo. Basta okay pa, okay pa. Pero pag malaman mo yan, pag halimbawa hindi na siya okay. Hello po, wait lang. Pag hindi,
Ano lang po, kuya, nag-adjust kayo ng date?
date ng relo.
Opo.
Sige, wait lang.
Hindi ko maisip.
Oh, sige.
Baka pwede sa loob na.
Hindi mo maiset sa ano, sa pihitan.
Po.
Yung unang hila.
Yung hila, hindi rin po.
Ito, wala na din.
Pag ihila ko siya, parang iba yung ano.
Sige, sige. Wait lang.
Ay, wag mo takutin. Madumi. Oh, di ba? Madumi.
Okay, bago.
Oo nga, madumi nga.
Okay, mandar. So, bali tatlo lang. Check na rin natin to.
Yan mga kasuki, bibigyan ko to ng discount. Yan, sabay ganun. Pasko naman eh. Malapit na Pasko pala. Yan. Set natin sa oras. 5 to... Advance ng 5 minutes tong oras ko eh. 5 to 12.
Sa sinabing madumi nga, eh, ang kulit mo naman.
Okay. So, okay na ito ha.
O, di ba? Ang dumi.
Okay na to.
May alak lang pala. Ayan, thank you.
Magkano po yung pa-adjust sa inyo ay?
Okay, sandali lang ha. Tapos ito.
Ah, sige.
Sandali lang, hindi pa tapos.
Tapusin ko muna to.
Ang dumi, ang haba ng kuko mo.
Anong klaseng relo ba? Patingin.
Seiko.
Ah, sige, sige. Ito, date red ito no. Ito pala may date. Ito kagaya nito oh. Ito may date. Yung unang hila, yun ang sa date. Ano bang ano tayo ngayon? 19. Ayan, okay na. Bali tatlong relo lang ang binateryahan. Yung isa mga kasuki, eh, okay pa. Ayan. Ayan, good day mga guys. Ito, pinabawas ni ma'am. Actually, nabawasan ko na ng apat. Nabawasan pa ng isa. MK Michael Kors. Ayan mga kasuki. So, papadagdagan pa niya ng isa pa na bawas. Ito dito lang naman nakaano yan. Ayan. Simple ng pagbawas nito mga ganito mga guys. Hanapin nyo lang yung butas, tapos tukin lang doon. Ayun. Ganun lang kasimple. Kailangan lang talaga pag nagagawa ka nito, merong gamit. Ayun o. Bali lima na nabawas natin. Ayan, okay. Then, tukin natin, tukin. Siyempre, sasapinan natin.
Ayan. Sukat natin kay ma'am kung okay na. Parang masyado nang maliit oh. Sige, try mo. Baka sakal na sa kamay mo. <laughs> Yan ngayon, assemble muna natin ito mga kasuki. Ayan, okay na. Nakita ni ma'am. So ngayon ito, ilalagay na lang natin to sa lalagyan para itago mo to pagka gusto mong ipadagdag, pwede natin ibalik yan. Ayan. Bigyan natin ito kay ma'am. Yung iba kasi yung mga binabawas, hindi binibigay. Ngayon, pag naghanap ng pagdagdag na dadalhin sa amin, kami mamomroblema kung saan kami maghahanap ng pandagdag. Ayan mga guys, so, okay, thank you, thank you. Ayan, shout out kay ma'am, nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you very much. <laughs> Okay, thank you.
YouTube ka, ah.
Yan mga kasuki, no. Ito, pinabattery daw sa akin. 1 year ago na, ngayon lang uli bumalik. Huminto na. Yon. Oops. Almost 1 year bago naglobat uli ito. Bago yan ate.
Magkano yan, kuya?
100 lang. Check natin siya. Sabihin eh, nakarating na ng Bicol, nakauwi na ng Bicol at bumalik uli. Ayan, yung battery niya, wala na talaga. Ito yung bago. Oh, yun oh. Sabihin maganda itong relo. Kahit na disposable siya, maganda yung klase na pagkagawa. Ayan.
Seiko yan, no? Seiko.
Ayun, Seiko. Seiko, tirig dito Seiko. <laughs> Hindi, ano, Seiko lang to na imitation.
<laughs> Seiko, mga ano, yung...
Oh, pero mo nakakachamba kayo ng magandang klase.
Oo.
In-order lang daw ito sa mga online. Hindi na natin babanggitin. Iko-commercial pa natin siya.
Oo.
Sila. Ayan, oh, okay na mga kasuki, oh. Maganda, oh, merong araw. At day and date siya. Oh, parang automatic ang takbo niya pero ano lang siya, imitation. Nasa ang relo naman nasa pag-aalaga eh.
Oo.
Paano mo siya alagaan para tumagal. Unang-una na pag di battery, huwag pa istakan ng battery. Para
Oo. Kaya nga sabi ko sa anak ko, dapat tinangga eh, hindi man siya marunong mag...
yun lang, oo. Okay lang. Basta hindi matagal na matagal na na-stock.
Hindi naman siya kinalawang, no?
Hindi. Kasi pag nag-leak ang battery, yung dating battery niya, yun, doon masisira ang makina. So yan. Okay na. Sarado na. Iset na lang natin. Yan.
Anong oras ka ba nagbubukas dito?
8:30.
Ah.
Yan ngayon ay mag-aalas 3 na.
Okay. After 1 year, bumalik. Umuwi ng Bicol, bumalik ng Manila para palagyan uli ng battery. Ngayon, umaandar pa. Ngayon, ang gandang balita. Sa akin din pinalagyan. Oh, galing ah. Thank you, ate.